Hi everyone! Ohayo gozaimasu! Ngayong araw ay schedule nga namin na paglilinis ng CR.
Hi! So, andito ako ngayon sa lugar kung saan makakaramdam ka ng comfort. And ngayon ay, yan, dito ako sa comfort room. So, dahil dito sa amin, dito sa company kung saan kami nagwo-work, ay meron kaming schedule ng linis. So, kami maglilinis dito sa CR namin, which is pang babae lang din naman. Dahil total, kami rin naman yung gumagamit. So, during break time ng tanghali, doon kami naglilinis. Nako-consume yung break time namin ng tanghali sa paglilinis din ng CR. So, yan. Maglilinis lang kami ngayon. Ito yung palatandaan kapag schedule mo na maglinis. And of course, meron ditong salamin. Ayan, sample oh. Ayan, may nananalamin. <laughs> So, sobrang sipag ng mga naglilinis. Pati yung salamin na nagkakaroon na ng kizu or scratch kasi nga napupunasan din siya. So, bali, ito gagamitin namin. Meron kaming basahan, pangpunas sa mga dingding, sa mga bowl, or yun, basta yun. And then yung mop. Meron kaming dustpan na hindi naman ginagamit. Tatlong cubicle naman to. So, yan. 1, 2, and 3. So, ito ginagawa namin. Pupunasan namin tong mga ito. Yeah, punas-punas lang. Wala kaming gloves ngayon na ubusan. Hindi na nag-refill. So, hindi naman siya ganun kadumi.
Araw-araw din naman kasi nalilinisan to, kaya hindi naman siya mahirap punasan. So, ayan. Yan, never ko nga naisip dati nung nasa Pilipinas pa lang ako na maglilinis pala ako ng CR. Yung in-expect ko yung work-work lang, ganun. Tapos, hayahay ang buhay. Pero ito nga yung binigay sa atin. So, kailangan din nating sumunod sa mga rules nila. So, ayan, lahat din naman kami ditong mga babae at hindi rin naman exempted yung mga kawork naming Hapon. Lahat kami yan, pati nga yung anak nung may-ari, talagang naglilinis din siya. Hanga nga ako dun, hindi nga yun maarte eh, kahit nga sa mga damit, never ko nga nakitang nagdamit yun ng mga branded.
So, after naming ma-brush yung sahig, ang gagawin ko naman ngayon ay imamap ko. Kailangan nating i-dry yung sahig. Tanggalin natin yung mga natitirang water para naman yung mga susunod na mag-CR ay hindi malamog yung sahig. So, ayan.
Diyan na nagtatapos yung aming paglilinis ng CR. Salamat sa panonood. Back to work na ulit ako. Bye!